Guys, magandang umaga. Welcome ulit sa channel ko. I-update ko lang kayo sa sword hubs ko. Bali, ito na siya ngayon. Ayan. Kumupas na talaga yung kulay niya. Ayan. Tapos cog bites yung ano niya. Ang ito. Ayan. Bali, nabili ko to siya ng March 4, 2022. Araw-araw siya nabilad sa araw. Tapos nauulanan din. Minsan nalalamigan din to sa storage. Paglabas ko minsan may moist siya kahit hindi siya tag-ulan. Ayan na siya. Kaya gagawin ko, babaklasin ko na yung kulay niya guys. Bali guys, ito tatanggalan ko na ng kulay, babaklasin ko to lahat pati bearing. Bali silipin natin yung loob. Ang huling araw na nabuksan ko to, nung huling pinakahuling video ko ng ano ng regrease. Kaya silipin natin.
Andun yung pera mo ah.
Ay, 261. Ay, andito eh.
Ayan.
Nilalagay ko.
Madumi na siya guys.
Basta, 261 yun.
Ay, 288.
Pera ko, 288. Kanina pa.
Bali ngayon ko na lang ulit siya nabuksan. Bali wala pa namang alog yung mga bearing niya. Tapos ito, yan. Madumi na rin. Pero wala pa namang problema sa mga ngipin niya. Ayan guys. Kasi isang taon pa lang naman siya mahigit. Kaya okay na okay pa siya. Bali ito lang. Pakita ko lang sa inyo kung paano baklasin. Ito pala guys, pag nabuksan nyo na to, ito, kailangan nyo na ng isa pang malaking alin. Bali 8 mm para dito. Tapos isang 5 mm para mabuksan yung kabilang ano, yung kabilang lock. Ayan. Bali guys, wala pa siyang alog. Pero dito guys, maganda pa yung pinaka ano niya. Malinis pa. Yung ito lang mukhang madumi kasi nandito yung pinaka engagement niya. Yung pre-hub niya, wala pa rin naman alog to. Okay pa naman siya.
Yung pre-hub okay pa, yung spring okay pa naman. Tapos yung pawls okay pa. Bali ito pala guys. Papakita ko sa inyo na hindi edited yung hubs, yung ano ko, yung spring ko. Papakita ko lang sa inyo ha. Baka sabihin malakas yung tunog kasi edited siya. Bali yan ang pinakabukas ng spring. Ayan. Yung video na edit na yun, yun lang yun. Pero ito, ayan. Yan, hindi siya edited guys. Punasan lang natin. Ayan siya guys. Yan. Yan ang katunayan na hindi edited yung hubs ko. Pero malakas pa rin naman yung tunog. Inedit ko lang siya nung gumawa ko ng video, pero pagkatapos nun, binalik ko na siya agad sa dati. Kaya buksan natin yung kabila guys. Ito namang sa harap. Ito, di ko pa nabubuksan to guys simula nung binili ko. Ayan, okay pa naman siya. Medyo madumi lang. Bali, magkaiba pala sukat nila. Ito sa panglikod, ito sa pangharap, medyo maliit lang siya. Ayan, 8. Dito pala guys, hindi kailangan ng 8 mm. Kailangan ng medyo maliit. 6 mm para matanggal yung kabilang cap. Kaya kailangan nyo ng maraming alin guys pag nagbaklas kayo nito. Hindi lang isang alin yung gagamitin. Hindi lang dalawa, tatlo. Ayan guys. Dito. Ayan, okay pa naman siya.
Malakas daw yan.
Ito, mababa din. Kaya papakita ko lang sa inyo guys. Ayan na siya. Bali. Yung bearing niya okay pa naman.
Ang problema lang talaga niya sa akin, ito, yung kulay ng oilslick. Kasi normal naman nagkakaganito, pero kung hindi siya lagi naaarawan, hindi nalalamigan, hindi na uulanan, tatagal to. Tatagal yung ano nito, yung kulay nito. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo kung paano tanggalin o baklasin yung bearing ng sword hubs. Yan, bali kumuha ako ng dalawang ganito, kahoy. Tapos ikakalang ko lang siya dyan. Bali, sa totoo lang, ngayon lang ako magbabaklas nito. Ngayon ko lang siya susubukan baklasin. Tapos, wala kasi ako pambaklas nito. Kaya ito kailangan natin lagyan ng kahoy. Ito para hindi masira. Tapos konting pukpok lang. Pukpukin lang natin siya guys para bumaba. Nahulog yung ano. Wala kasi ako ano, yung panglagayan talaga. Kaya nagputol lang ako ng ano. Ayan siya guys, ituloy-tuloy nyo lang hanggang sa bumaon. Bali kung ito oh. Kung magtatanggal kayo guys, humanap kayo ng matigas na kahoy. Kasi ito siya oh. Bumabaon lang yung ano, kaya medyo matigas. Kaya kailangan nyo ng medyo matigas na kahoy. Bali hulog ko lang yung bearing. Ayan. Ayan na siya guys. Medyo kinalawang siya sa loob. Ay, grasa pala to. Ito guys, ang pagbaklas ko sa kabila. Kasi sa totoo lang, medyo matigas yung bearing niya. Bali, kumuha na lang ako ng iba. Hindi ko na gagamitin yung pinaka-axle niya. Kumuha ako nito guys. Yan.
Ito yung pulis. Ito kalaban na pulis.
Para ano, ito na lang gagamitin ko.
Kuya.
Kasi sa totoo lang, kulang talaga ako sa gamit na pambaklas.
Ito pulis. Ito kalaban. Kalaban.
Yan. Bali ito guys pala. Ayan o, kung makikita nyo, kasyang-kasya lang siya dito sa gilid. Bali sa totoo lang guys, kung magbabaklas kayo ng mga bearing, yan. Hanggat maaari ano, yung ito lang tatamaan yung bakal sa gitna. Kaya hanapan nyo ng sakto lang. Ito guys, oh. Sakto lang siya. Ito yung ipapasok ko, ilalagay ko sa gitna. Tapos yun ang pupukpukin ko. Na martilyo pa rin. Bali igigitna ko lang siya guys kasi matigas talaga. Yan.
Merong mahap. Kuya, merong mahap.
Bumaba na siya guys. Tapos pagkatapos nito, i-repaint ko siya. Bali tatanggalan ko muna ng kulay bago repaint. Ayan na siya guys. Bali napakagaan ng ano na to. Ito yung bearing niya. Madumi. Bali mas maganda guys kung may pambaklas kayo ng bearing. Bali di muna ako magpapalit ng bearing kasi okay pa naman siya. Ayan guys, meron siyang pagsasabitan ng ano. Meron siya pagsasabitan ng bearing sa loob. Ito may kanto siya. Ganon din dito sa kabila. Kaya ito, pang repaint ko na to. Babaklasan ko muna ng kulay to, pero ibubukod ko na lang ng video yun. Ito guys, tatanggalin ko rin yung pinakaano niya, bearing. Bali, para medyo mahirap to.
My little
Dito muna ako sa kabila guys. Ganon pa rin. Wala naman kasi ako gamit. Ito na lang muna. Yan.
Yak, may tae. Baho eh.
Ito guys, tinutukuran ko siya kasi humihiga yung kahoy. Tapos, pukpok lang tayo dito.
Tama ba? Sa puwet ko tumingin, hindi dyan.
Ayan na.
Eh, hindi ko siya mapadapa.
Ayan na yung bearing na, medyo bumaba na.
Grace?
Ayan.
Salamat po. Oh, ba't mo na? Salamat po.
Ayan guys. Ayan. Madali lang siya tanggalin. Iba yung sukat ng ano niya, axle sa likod. Bali yung sukat ng bearing niya.
Grabe.
Yung sukat ng bearing niya 6903 2RS. Iba yung sukat ng bearing niya sa panglikod. 6903, ayan. 6903 2RS. Bali dito naman ako sa harap magbabaklas. Medyo manipis yung bakal na sa gitna guys, pero kaya yan. Ito na lang din gagamitin ko. Silipin ko muna yung sukat ng bearing para maano.
Hindi niyo.
6903 2RS lang din. Kaya ito okay na to, iharangan niya na yung gitna. 69032RS, kaya ito na lang gagamitin ko. Yan, papasok mo lang siya sa ano, sa gitna ng butas. Tapos pukpok lang din, tiyaga-tiyaga lang guys. Medyo dahan-dahan lang sa pagpukpok guys para hindi mapwersa yung bearing. Pero wag naman yung sobrang hina. Bali yung bearing pala sa likod niya guys. Ayan, wala pa namang alog. Okay pa naman, kaya kahit pukpukin nyo siya, matibay kasi wala naman siyang, hindi siya nagkakadamage. Walang alog guys, kaya okay lang, safe lang yung ganyang pagbaklas. Pero kung may pambaklas, mas maganda. Ito 6032RS, okay lang, wala ding alog. At ito yung axle niya sa likod. Yan, madali nyo na naman malalaman kung saan yung mahaba at saan yung maiksi. Ito, kasi kung saan yung pre-hub, andun yung mahaba. Yan, dito yon. Itong bearing, kahit baliktaran, pareho lang naman yung sukat. 6032RS lang din. Yan, mamaya ko nalilinisin to guys, papakita ko lang sa inyo. Itong ratchet teeth niya pala guys, na alam ko nababaklas to pero wala kasi ako pambaklas. Kaya di ko na siya tatanggalin, iiwanan ko na lang siya dyan. At ito, yung likod niya, meron din siyang sandalan ng bearing, kaya malalaman nyo kung sagad na yung bearing niya. Okay naman siya guys, magaan.
Sani.
Medyo mabigat lang to kasi mas malaki to kaysa sa pangharap. Yung axle, alloy, napakagaan. Ito magaan din. Napakagaan. Ito alloy pala to guys, yung sa sword. Pero sa ibang brand kasi bakal ginagamit nila. Matibay din naman yung bakal.
Sa'yo na lang to.
Kaya ito alloy. Kaya yung pre-hub naman guys, yung pinaka pre-hub niya, ayan. Punasan muna natin. Babaklasin ko rin yung bearing nito guys kasi gusto ko malaman yung sukat ng bearing sa loob. Ito yung pinaka rubber seal niya.
Wala kami. Ma,
Tapos tatanggalin ko tong mga fouls
may pingi ko. Ano daw pingi?
kasi lilinisin ko to.
Tubig oh. Ilan?
Yan, okay na siya guys. Tapos yung bearing, yung spring pala. Yung bearing babaklasin ko din guys. Ayan. Ito guys, oh, ipapakita ko rin sa inyo. Hindi siya nakanganga, kaya hindi talaga siya edited.
Saan?
Ito, ayan. Mamaya may ayan, ganun din. Lahat to guys, hindi siya edited. Bali, ngayon pa lang ako magbabaklas ng hubs na to kasi gusto ko siya i-repaint. Baklas na rin talaga kulay niya. Kaya gagawin ko siyang itim. Bali, mapakita ko lang sa inyo yung mga spring. Ayan, mga spring niya. Walang buka. Kaya malinaw tayo guys, hindi siya edited ha. Pero yung tunog niya, okay naman, malakas. Ito yung pinaka ano niya.
Lakas mo oh!
Rubber seal din tawag dito, stopper. Tapos babaklasin natin yung ano. Bali,
Ma, ano bibili ko kay Kuya? Bilhin ko na.
ito guys, ganyan. Yan. Ito na lang din gagamitin ko guys kasi wala ko ano, wala talaga ako tools. Bali guys, kaya ko siya itutulak papunta dun sa baba
Ma, umorder ka na, ma?
kasi mas malaki to kesa dito, kaya dun ko siya itutulak pababa.
Ma?
Ito na lang muna gagamitin ko kasi wala akong tools na magkakasya. Ito, kailangan ko to. Kailangan ko tong ano niya, pinaka washer para tumukod sa bakal.
Ako na magbabayad mo, magkano?
Kaya tara.
Ma, dalawa na rin ako ng
Medyo matigas lang siya guys kasi tatlo kasi bearing nito guys. Bali guys, ang nangyari, gumalaw yung ano niya sa loob, yung pinaka-washer niya. Bali, susundutin ko siya dito sa gilid. Gagamitan ko na lang siya nito, tapos ipapasok ko lang siya sa gilid, tas kabilaan na lang yung pagpukpok ko. Ayun, bumaba. Ayan guys, natanggal na siya. Pantay lang yung pagtanggal guys, pagpukpok para matanggal. Ayan. Alam ko na guys, papunta pala siya dito sa labas. Papunta dito yung bagsak ng bearing. Ito washer sa gitna ng mga bearing sa prehab. Bakal to. Pero di ko pa alam guys kung ano to. Kaya ko babaklasin yung bearing ng prehab kasi gusto ko siya linisin at i-regrease na rin. Kasi hindi ko pa to nare-regrease, hindi ko pa napapalitan ng grasa. Kaya babaklasin ko siya. Tatak din pala ng mga bearing nito NBK. Lahat NBK. Yung sukat ng pinakaharap nito 692 2RS.
Tito Mita.
692 2RS.
600.
Guys, yung gitna ganun din, 692 2RS.
600.
Shout out pala doon sa nagtatanong dati. Kalimutan ko kung sino yung sukat. Kasi tatlo kasi bearing nito.
Akin yung pinakamarami.
Sword hub 2.3 oilslick. Tatlo yung bearing niya sa prehab. Bali ang pinakagitna niya 692 2RS din. Kaya ang gagawin nyo pala guys, technique pala guys, sundutin nyo yung mga washer sa loob. Ayan guys, nakita nyo, susundutin nyo lang siya papunta dun sa gilid. Tapos tutukuran nyo siya sa pinakagitna. Bali pantayin nyo lang yung ano. Ayan, ganyan. Bali papunta siya dun guys. Tutukuran nyo yung ano, pinakagitna. Bali tutukod kayo dito. Tapos dito, dito, pag ganun.
Eh, ato
Pantayin nyo lang yung pagtukod guys.
marami sa
Kasi nagagalaw naman yung pinaka-stopper niya.
Kanina nga, pumunta sa ninang nila.
Kaya okay lang.
Basta mga pwede ka bumili ng ninang yan. Hindi siya nakakuha ng nila.
Pantay lang yung pagbaklas.
Nangalang din.
Pasok mo yun dyan.
Pantayin nyo lang pagpukpok guys para hindi kayo mahirapan.
Lagyan mo dyan kung gumagana.
Ayan na. Ayan na siya guys. Tapos konting,
Nabili man lang kami cash beer. Cash beer, laruan nila Papa. May babanggaan. Kotse. Guys, na pala pinanood namin yung kotse.
ayan na siya guys, nahulog na. 6922 RS din yung gitna niya na bearing. Tapos yung washer niya maliit. Ayan, alloy. Maliit. Ayan. Bali, totoo pala na tatlo yung ano niya. Ay, ito pala guys, yung pangalawa, yung pangatlo. Yan, mali pala yung ginawa ko guys. Kasi ang tulak pala nito, papunta pala siya dito. Hindi po pala siya pwede papunta dun. Bali, yung technique niya pala guys, kung paano mo baklasin yung freehub. Susundutin nyo pala muna yung mga stopper niya, yung mga washer niya na ganito, para gumilid sa kanya siya pukpukin. Ito guys, yung pinakapangatlong maliit, papunta pala siya dito. Hindi pala papunta dun sa loob. Kanina kasi, pinukpok ko siya papunta dun sa loob pag ganito. Hindi pala pwede yun. Kasi hindi siya lulusot dito. Mas maliit yung ano niya sa loob, oh. May sabitan siya ng bearing dito. Kaya hindi siya papasok dito guys. Bali yung pagbaklas nito, ganito pala. Gagamitin ko guys, ito na lang. Kasi medyo mahaba. Pero gagamitin ko lang tong stopper. Tapos dito, ganyan guys. Yan, tapos dito ko siya ilalagay. Siyempre gagamitan ko siya ng kahoy. Tapos pukpok pa rin. Malalaman nyo naman guys pag ayan na, gumalaw na siya. Medyo umangat na siya ng konti. Tapos pukpok na lang konti. Ayan. Nahulog na siya guys. Bali itong pinakamaliit.
Baliw. Laki-laki mo na. Utak mo.
6802. Ito guys, 68022RS. Ito 69022RS dalawa. Ito 69022RS. Ito guys, baklas na yung freehub niya. Bali, yun lang, ganito lang pala magbaklas ng bearing sa freehub. Bali, yung una kong ginawa, mali pala guys. Huwag nyo pupukpukin papunta dun. Papunta pala siya dito sa labas. Pag ganun pala siya, unahin nyo guys. Sundutin nyo pala muna talaga to para gumilid. Saka nyo pukpukin papunta dun para mabaklas yung dalawa dito. Kaya yun lang guys. Ganun lang pala pagbaklas ng sword hubs. Kung paano siya i-disassemble, pagbaklas ng bearing. Kaya ito, lilinisin ko to guys. Yung bearing, lilinisin ko to guys. Bali may sukat naman tong mga bearing na to. Magkakaiba ng sukat yung bearing niya.
Tan, sabi ko nga sa bata kay di ubo-ubo ha.
600. Puro NBK pala yung bearing niya guys. Kaya okay lang. Kaya yun lang guys. Salamat sa panonood. Ibubukod ko na lang pala ng video yung ano, yung pagpintura ng ano. Bali ito siya.
Antayin mo na yung kapatid nyo, nagsasampay ako!
Ito yung mga pyesa niya. Ito washer sa freehub. Ito yung mga pole spring niya. Poles niya. Ito stopper sa loob, sa gitna ng freehub tsaka ng ano. Ito mga rubber seal. Ito yung mga end cap ng harap. Ito sa likod. Kaya yun lang siya guys. Ayan lang siya. Bali gumamit ako ng kahoy para pang maprotektahan natin tong alloy na to. Kaya yun lang guys. Salamat sa panonood. Ganun lang magbaklas ng sword hubs. First time ko pero okay naman siya. Nagawa ko naman. Medyo masikip lang yung mga bearing niya. Kaya medyo tiyaga-tiyaga lang sa pagbaklas. Huwag masyado pwersa. At huwag din naman masyadong mahina kasi hindi talaga siya mababaklas pag mahina yung pukpok nyo. Dahan-dahan lang, alalay lang para hindi masira yung bearing at hindi din maapektuhan yung mga ito, yung hub shell niya, hub body. Bali guys, kung may magtatanong kung hindi ba masisira yung bearing, hindi siya masisira. Basta dahan-dahan lang sa pagpukpok. Ito wala pang alog to. Lahat wala namang alog. Ayan. Okay naman siya, wala siyang alog. Kaya okay lang na ganun yung gawin nyo. Kaya yun lang guys, salamat sa panonood.